Hi!
Ano yan? Ano?
Vlog. Hi!
Hi! Ano yan?
Vlog.
Vlog yan? Totoo yan?
Yeah. Ah. Like Pabilin Burger. Burger. Hey! Meron pang gitaro. Akin yun. Ano ba itong mga to? Pakiusap, bawal tumambay dito. Kupal. Gogol laki no? L3000. Panis. Kayo. Di pa ipapasok? Pasok na ba ako?
Kasya pa? Mary? Asan?
Ano? Kasya ba?
Alis na kami ha.
Yeah. Hindi tayo papunta.
Ayoko mainit.
Hindi, tsaka mahirap din sumakay. Matatagalan tayo. Bye guys! Paano pag di tayo nakasunod? Like, wala palang biyahe.
Pag walang biyahe, hayaan na lang natin silang magsaya dyan.
Team commute.
Paano na lang kami?
Yes. Ito kami guys, wala kami masakyan.
Oh,
Yeah.
walang tumutulong.
Magsiswimming na lang, nagka-challenge pa. Instant commute, walang alam sa pupuntahan. Yan ang challenge. Makakarating ba tayo sa Batangas nang wala tayong alam? Let's see! Diba? Ang exciting. Kasi di natin alam papunta. Kita mo nga. Kuya Javier, please, iligtas mo kami.
Dalawa. Magkano to? I will give... Go na!
Yes, nakikita na namin ng pag-asa.
FR 70.
Thank you, kuya. Dito na nagsisimula ang challenge. Makakapunta ba kami ng Batangas?
Saan tayo pupunta?
Kuya, may biyahe po ba dito ng Calatagan?
Apo.
Ano?
Calatagan.
Batang.
Matabungkay po.
Ano daw?
Kaya nga yun.
Basta Batangas. Basta makarating tayong Batangas, tas tayo na bahala doon.
Tayo na bahala mag ano.
<laughs>
Dito.
Paano mo na yung driver?
Wala, naliligo.
No, ito na! Ang laki pala ng Batangas!
Ang Batangas ay may sukat na 3,000 Ang Batangas ay may sukat na 3,119.75 square kilometers na hindi ko alam kung gaano kalaki yun kaya sinearch ko. At ang lumabas ay 5 times ito ng laki ng buong Metro Manila. Halos 3 hours na biyahe naman papuntang galing Marikina. Makabot ba kami niyan kung ang budget lang namin ay
Saan po pala sila? Hindi pala sila pare-parehas.
Baba ng Grand Terminal. Oh, Grand Terminal.
Lian, Batangas.
Lian?
Apo.
Lian, Lian.
Ah, Lian po. Lian.
Iyan, dapat nasubuan sasakyan nila.
Sakay kayo ng dito, tapos baba kayong Grand Terminal.
Ay!
Ano po kuya?
PITX. Mahal.
500.
No. No way.
Huwag ka muna magulo ah.
PITX?
Kasi na naman pag-commute mo pagbalik.
Malaman nila kung ano yung pinagdaanan.
Doon sa Parañaque, isang sakay diretso na agad kayo doon.
Wala naman tayong choice. Thank you po.
So, 500 plus 200, it's already 700.
At ang pocket money natin ay...
1,000! Dito po kami sa bandang papuntang
Sa station na lang.
sa station po ng ano, ng ALBS. Daily Trip Batangas, Bicol, Panay Island. Yes, that
Papuntang Lian, Batangas. Kaso mamaya pa po yun. Anong oras po? Umaga na po. Di PITX na lang po. Pero ang pagkakalam ko po ngayon, Wala pa.
Wala.
Ay, sarado.
Bukas, pero yung bus, parang wala pa.
Wala pa. Wala pa.
Pero try nyo bukas.
Yeah.
May outing po kasi kami, tapos di namin alam pupunta.
Iniwan nyo.
<laughs> Hindi na kasya.
Yung washing
So, instant commuter kami ng walang pera. <laughs>
So, if ever na wala pa tayo masasakyan, so matulog muna tayo.
Yes. Ah! Thank you po.
Ba't ba ako nakasarong dito?
Mindanao!
Tayo, Batangas, ticket booth 04, second floor.
Mindanao. Saan?
Booth number 4, second floor.
Second floor.
Let's go. You can do this.
Saan yung booth 4? Saan yung booth 4? Guys, saan ba yung booth 4? Booth 4 po.
Boot 4.
Thank you po.
Thank you po. Ba yan? Di ko suot salamin ko, wala akong mabasa.
Talaga.
Hindi rin. I refuse to see. I've seen enough.
Ang style niya sa labas, no, parang ano, airport.
Yeah.
Hindi naman tinitingnan dito yung
Hindi oh. <laughs> Airport.
Tanong lang kami.
Saan yung pupuntahan natin? Wait lang.
Lian, Batangas po.
Kuya, sa baba.
Saan ba?
Sa baba po.
Ah.
Ba?
Sa baba daw.
Baba daw kami guys.
Ah, Batangas lang pala binasa kasi natin.
Pinagtitripan. Eh kasi pag Batangas,
Ayun na yun.
Alam niyo natin.
<laughs>
lahat.
Lian, Batangas sa baba.
Ano ba, Lilian o Lian?
Lian. Yan. Ito ba?
O, ang tanong ka sa ano?
Ano daw, labas tayo. Punta na daw tayo ng
Ba yan?
Ha?
Lian po.
Sakayan po ng Lian, Batangas.
Sa kaya.
Dito daw sa baba ko yun. Lian.
Kaya nga, kukuha kayo bawal Batangas. Guys, alam nyo, nabobobo na kami.
Pinababa nga tayo para maghanap ng ano.
Ay, hindi.
Ha?
Kailangan na nga natin boarding pass, tapos doon na tayo mag-ano.
Doon na tayo magbabayad.
Ha?
So, meron
Wala nang pagpunta daw sa gate 6. Sa gate 6 kayo pumunta.
Gate 6?
gate 6.
Hey! Ang saya!
I-vlog kita. Baba.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family.
Morning, everyone! Good morning!
Ano tanongin mo lang.
Papuntang Lian, Batangas.
Lian, Batangas. Lian, Batangas.
Lian? Hindi ko alam. Check mo nga sa GC.
Ternate kayo. Naic kayo.
Naic.
Batangas.
Ito pakita.
Eto.
Pero meron niyang nakuha ng ticket. Ticket booth.
May Lian Batangas ba talaga?
Ulit.
Pero may Lian Batangas talaga.
Oo, sinearch ko naman meron.
Ba't parang di alam ng mga tao?
Hindi baka yun yung ano?
Papakita ko na lang po. Tapos sabi po sa taas, punta daw po kami sa gate 6. Tapos sabi naman po sa gate 6, di nila alam. Parang dito tayo matatagalan pa.
Quick summary. Pagdating namin, ang nakasulat sa information screen ay umakyat sa second floor para sa biyaheng Batangas.
Pababa.
Pagdating sa taas, bumaba daw kami at doon ang biyahe ng pupuntahan namin. Ang sabi naman sa amin sa baba,
Umakyat kayo at kumuha ng boarding pass.
pero nung umakyat uli kami, ang sabi naman,
Wala nang boarding pass ang gate 6. Doon kayo sa baba.
pagpunta namin ng gate 6, sabi ng bantay,
Lian, Batangas? Tanong nyo sa ticket booth.
<laughs> okay. So, paano kami nakasakay?
Sa Nasugbu kayo bumaba, tapos doon may sakayan papuntang Lian, Batangas.
Kuya, nakahanap na kami ng sasakyan! Ay! Ayan! Oh. Merienda sa board.
Sa Lian. May 1,000 po kayo. Ilan po kayo? Isa na lang natin, 600.
Kuya, pababa na lang po kami.
Hindi ka lalagpas, sir, kasi doon terminal namin.
Ah, doon na lang po.
Pag lumagpas na po kayo. Pag lumagpas kayo, lagpas din kami. Kayo po. Ano? 360 po.
Nakasurvive tayo papuntang Batangas. Pero yung pera hindi. 7-Eleven! Papasundo na lang kami dito. Nakasurvive kami papuntang Batangas! Lumalangoy na kayo? Jed! Jenny! Jenny! Ah!
Yes, magbabasa na siya! Ay, hindi pa. Ba't kasi di ka pa nagpalit?
Nakagising ko lang.